Hello guys, welcome back again sa ating munting YouTube channel, guys. At ngayon ituturo ko sa inyo guys, no, kung paano ba natin i-save yung videos sa Facebook, ano mga guys, no. Katulad nito guys, oh, ayan. Open natin yung ating Facebook. Hindi ko pala na-open yung data. Open muna natin yung data. Open natin yung Facebook guys. At ayan, no. Meron kasing mga videos dito guys, no, mga tutorial, mga DIY na gusto din natin gawin din, ano. Pero paano ba natin siya i-download guys? Yan yung ituturo ko sa inyo. Katulad dito guys, may icons dito na download. Ayan, click natin siya. Pero ang mangyayari nito guys, dito lang po masisave yung mga dina-download natin sa Facebook, no mga guys, dito sa kanyang dito sa ating account. Pero hindi po talaga mapupunta guys, no, sa ating internal storage yung videos. Ang gusto natin mga guys, no, na gusto natin i-save sa ating mga files, no mga guys, para gusto rin natin subukan yung mga ginagawa nila, yung mga DIY, no. Ayan po yung ituturo ko sa inyo mga guys. Ayan guys. Pero kailangan din natin pala i-download guys, no, yung video downloader na ito. Ayan ito. Kailangan din yan natin siyang i-download, no, para doon siya mapunta. Ayan guys, ito atin ang gagawin mga guys, ha. First, napunta tayo sa ito, punta tayo sa ating account, sa ating profile. At meron kasi akong videos dito guys, no, na yung mga videos ko dito kasi mga guys, no, yung mga about repairing dito ko kasi guys, no, na ina-upload dito sa aking Facebook account na katulad nito. Ayan, marami po akong mga about tutorial videos guys, no, na dito ko nilalagay tulad dito.
And
Ayan. <laughs> Dito ko po nilalagay yung iba videos ko guys.
Hello guys.
At ito, ano lang po ito guys na example katulad nito. Ayan. Ayan. Ang gagawin natin ito guys, no, Ito. I-share lang natin siya guys. At merong nakalagay dito na post, yung isa story, group, friends, message, copy link. Yung last is itong more. Ay, click po natin itong more guys, ano, ayan oh. Click natin. At ayan nga, yung nabanggit ko kanina na mayroon ditong video downloader. Dito natin siya ilalagay ano mga guys. Click natin yung video downloader. Ayan. O, meron nakalagay dito guys na 480p at saka videos at saka audio. Ang i-click po natin mga guys ito 480p, yung actual videos na po yan mga guys. At ayan, i-download na natin siya mga guys para mapunta na po sa ating files.
Up to 3XL. Only 199 roll.
Ayan.
Buy now for
Kaso marami lang pong ads mga guys, ano yung application na iyon, yung video downloader. Ayan, puntahan natin dito sa progress. Ano na nangyari. O ayan mga guys, no, napakadali lang po siyang gawin at naka-download na po siya. At automatic na po yan mga guys, no, mapunta po siyan sa ating files ng ating storage. Ayan. O yan, okay na po siya mga guys. Pwede natin na siya ma-play ano, at close na natin siya. At ngayon, puntahan na natin siya sa ating files. Nakalagay na po dito yung videos na iyon mga guys, no, sa ating files. Saan na ba yung files ito? O, ayan na mga guys. Ito po yung na-download natin ano mga guys. O, ayan. Galing po yan sa ating Facebook. Yan, videos na yan. O. Ganyan lang po kadali mga guys, ano. Kung gusto niyo download ng video sa Facebook pero hindi niyo alam, ayan, ito na po mga guys, no, yung gagawin natin. Kailangan lang po natin gawin mga guys na mag-download tayo ng video downloader sa Google Play. Ayan. At yung mga proseso, no, na tinuturo ko sa inyo, yan lang po yung ating gagawin mga guys. At ayan guys, no, dito lang muna yung ating videos. At sana may na-share ako na kunting idea sa inyo. Paki-like and share lang po ng ating videos na ito guys para makita din ng iba, at paki-subscribe po ng ating channel at paki-click ng bell icons para maka-update po tayo sa ating mga videos na ina-update dito mga guys. Ayan, salamat.